Dumlao, tagapagsalita ng DSWD. Asec, good morning.
Magandang umaga, Sir Rod. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa.
Okay, hanggang sa mga oras na ito, Asec, ilan na pong mga apektado ng Bagyong Tino ang naiabot po ng tulong mula sa DSWD? At sa inyo pong tala, ilan na pong evacuees na meron ho tayo?
Well, unang-una nais po nating banggitin na alinsunod po sa kautusan ni Pangulong Marcos Jr. ang natiyakin po yung kapanatagan ng kalooban ng mga kababayan natin na naapektuhan ng mga kalamidad. Ang Department of Social Welfare and Development ay naghanda po sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Rex Gatchalian ay nagpreposition tayo ng mga food and non-food items. Sa katunayan po, mahigit 2 packs ang sa iba't ibang lugar sa ating pong bansa.
Mhm.
Coordinate with the local government units to ensure na sapat po yung resources na mai-augment po natin sa kanila pong mga supplies to immediately respond to the needs of those who have been affected. Batay po sa aming pong 6 a.m. monitoring, nasa mahigit 102,000 na mga pamilya ang apektado nitong si Bagyong Tino.
Nako, marami-rami na pala, Asec, no?
Yan po ay may
100, 102,000.
Tama po. That's correct po. May katumbas po na families po yan, ang katumbas po niya na bilang ay 339,000 na katao.
Family, individual. Oh.
Ngayon po, batay po doon sa aming 6 a.m. monitoring, nasa mahigit 53,000 na mga pamilya o may katumbas na mahigit 175,000 na katao ang nasa mga evacuation centers sa iba't ibang lugar po na naapektuhan nitong si Bagyong Tino.
Mhm.
And batay naman po doon sa unang bugso ng tulong na naipaabot natin, again as augmentation support to the local government units, close to 3,000 family food packs ang nai-release na po natin. Meron din pong mahigit 200 mga ready-to-eat food packs na naipaabot din po sa mga naapektuhan nitong si Bagyong Tino. But Sir Rod, pauna pa lang po, initial pa lang po na ulat ito sapagkat sa mga ibang lugar, particularly dyan po sa may Surigao area, gayon din po sa Samar Leyte area, batay sa ulat po ng aming mga regional offices ay nawalan nga po ng kuryente noong pa pong gabi.
Mm. Mhm.
Kaya medyo maantala siguro yung pagpapaabot ng ulat mula sa ating mga field offices.
Mm.
But once these reports are already submitted, makikita po natin na lalaki pa itong bilang na nabanggit po natin.
Opo. Saan ho ang pinakamaraming ano po naabutan ng tulong ng DSWD dito kay Bagyong Tino, Asec?
Well, so far, batay po sa aming pong monitoring, in coordination of course with our field offices, ang napaabutan na po natin ng tulong ay dito sa Dinagat Islands, dyan po sa Caraga Region, gayon din po sa Surigao del Norte.
Mhm. Mhm.
Kung matatandaan kasi, Sir Rod, yan yung unang tinamaan po, ano, yan yung unang napinsala ng Bagyong Tino.
Oo. Oo. Yung mga, kasi sabi ng PAGASA, itong si Tino eh, nasa Cebu na. Ngayon, tinatahag niya yung area ng Cebu.
Mm-hmm. Tama po.
So ang inaalala ko dyan, di ba kailan lang may malakas na lindol na tumama sa Cebu, ASEC eh. So may mga kababayan pa tayo dyan na hindi pa siguro nakakabalik sa kanilang mga tahanan.
Mm-hmm.
Ngayon, eto na naman. Nandyan na naman ang malakas na bagyo na si Tino. Kumusta ho yung sitwasyon nitong mga apektado ng lindol nung nakaraang lindol na tumama dyan sa Cebu? Nasa mga ano pa rin ba sila? Mga ano yun? Yung 10 ba yun? Yung tinay ng gobyerno?
Tama po. Actually, based on our coordination with our field office, tinitiyak po talagang minonitor namin to, Sir Rod, yung sitwasyon ng ating mga internally displaced persons na nandyan nga po sa mga tent city o yung mga smart houses na itinayo ng DHSUD at ng DSWD.
Oo. Opo. Mm.
And batay nga po sa ulat kaninang umaga ay safe naman daw po lahat ng ating mga internally displaced persons na nandun sa mga smart houses, bagamat malakas ang hangin at malakas din po yung ulan.
Okay, good. Oo.
But according naman po dun sa mga staff natin na nandun nga po sa area, ay maayos naman po yung kalagayan ng ating mga kababayan doon.
Ayun, oo, very good. Ito ay ano lang, <laughs> curious lang din ako, ASEC, no? Kasi alam ko mukhang level up na yung ipinamamahagi nating mga food packs and non-food food packs item. Ano ba ho yung nilalaman nitong mga relief goods na dinidistribute po natin sa mga apektado ng kalamidad, gaya nitong bagyo?
Yes. Yung pong ating mga family food packs, ito po yung nakakulay kahon. Ito yung kulay brown na kahon, sorry.
Okay.
Kulay brown po ito na kahon. Ang linalaman niyan ay 6 kilograms na bigas.
O, 6 na kilo
Tig-tatlo po iyan. 6 na kilo po iyan.
na bigas.
Dalawang ano po yan, dalawang vacuum pack na bags.
Tig 3 kilos po yan. So that's a total of 6 kilograms.
Okay, akala ko, oo, akala ko 12 kilos. At 3 kilos lang.
3 kilograms each.
Okay, each.
So tatlo-tatlo. And then may 10 dilata po iyan. Assorted po. May 4 na corned beef, 4 na tuna flakes in oil, at 2 sardinas.
Oo. Mhm.
Meron din po iyang 5 sachets ng instant coffee and 5 sachets ng Choco Malt.
Okay.
Ngayon, yung naman pong white box, kasi makikita nyo po, lalo na sa mga pantalan at sa mga areas nga po na tinamaan ng mga kalamidad. Yung white box po natin, mas maliit po ito. Ang laman po niyan ay champurado.
Mm.
Meron din iyang arroz caldo. Bali, 5 piraso po lahat yan. And then meron din po iyang tuna paella in can.
Mm. Aba.
Meron din iyang chicken pastil at chicken giniling.
Oo. So yung chicken pastil, ma'am, nasa ano yon?
Meron din iyang dalawang
Nasa garapon.
nasa lata po siya, open, easy open can po siya.
Ah, lata. Ah, so may chicken pastil na.
Gayon din po yung tuna paella.
Oo.
And meron din po iyang dalawang pakete ng protein-rich biscuits, energy biscuits po iyan.
Mm.
And then may complimentary food for infants.
Mm.
So ito naman po binuo rin ng DOST FNRI dahil alam naman po natin ano, within the first 48 hours after a disaster strikes, ang pangunahing pangangailangan talaga ay pagkain.
Correct.
And usually, sa first 48 hours, wala pa pong na-set up na mga community kitchens, especially in evacuation centers.
Mm. Mhm.
Kaya ito po, easy, open, ready to eat, and hindi mo na kailangang initin, pwede na po siyang kainin.
Mm.
Meron na rin pong spork sa loob po ng boxes po natin.
Oo. Eh, yung paella, pwede lang ilubog yun sa mainit na tubig eh. Tapos, initin lang saglit, pwede lang kainin.
At
Di ba may kasamang kanin na yun sa loob?
tama po, may kasama na rin po yung kanin. And gayon din po doon sa arroz caldo at doon sa champurado.
Oo.
In fact, kahit hindi nyo po na ibabad yan sa mainit na tubig, eh pwede na po siyang kainin.
Oo. Pwede na. Oo.
Ginawa po natin yan sa mga pantalan kasi alam naman po natin sa mga pantalan kapag na stranded yung mga passengers, wala pong makakain.
Mm.
So, naipapamahagi rin po namin ito. We have a partnership. We have an engagement with the Philippine Ports Authority.
Mm.
Nakapag-preposition din po kami sa mga major ports sa iba't ibang panig ng ating bansa.
Okay. So, bawat affected families, ilan po ang ibinibigay rito?
Okay, yung pong family boxes natin o yung family food pack natin, that's good for a family of 5 and could actually last for 2 to 3 days.
5.
I'm referring to the brown box, yung family food boxes po natin.
Mm.
Again, that's good for a family of 5 and could last for 2 to 3 days. Yung namang pong white box natin, it's also good for a family of 5 and for ano po yan, a day's consumption.
Mm. Oo. Pag naubos ito, i-replenish uli yan.
Tama po.
Oo.
Kaya nga po sa mga ibang nating mga field offices, ang strategy dyan, especially kung alam natin na tatagal sila sa mga evacuation centers, usually binibigyan na po natin sila ng tigdalawa para po sa isang linggo na pagkain po nila.
Mm. Mm. Eh paano naman po yung mga potable water? Yung tubig pang-inom nila, ASEC, kasama ba dyan sa pagdi-distribute?
Okay. Well, po, alam niyo po ang DSWD, nag-procure na rin po tayo ng specialized disaster equipment. One of which is yung pong water truck at water filtration truck.
Oo. Mhm. Oo.
Ito po, dinidispatch po natin sa mga lugar na adversely affected by a particular disaster. When I say adversely affected, pati po yung source ng kanilang tubig ay naapektuhan.
Mm.
Kaya pinapadala po natin sa mga evacuation centers. We've done this sa Cebu.
Mhm.
Dinispatch po natin yan, gayon din po sa Manay, Davao Oriental, kasama po ng ating mga mobile kitchens. Now, doon sa mga lugar naman po na naapektuhan ng pagbabaha at naapektuhan din po yung kanilang source ng tubig, meron din po kaming dinidistribute na water filtration kits.
Oo.
Ito naman po malaking balde, meron po iyang water filtration system na maaari po nilang gamitin. Ang source mo lang ay kahit na maruming tubig, but because of that filtration system ay magiging malinis at safe na mainom na tubig po yung manggagaling doon sa ating kit.
Mm. Ayun. Gaya ba yan ng ano to, ng Red Cross? Kasi ang Red Cross parang may ganun eh. Meron silang pinapadala sa area na kung saan apektado ng isang kalamidad para makapag ano to eh, produce ng potable water. Kasi pag, lalo na pag bagyo, nakakaranas ng mga pagbaha, apektado talaga yung tubig inumin nila eh. Wala silang pagkukukunan ng tubig na malinis na pwedeng inumin. So, ang inaasahan ay manggagaling po sa ahensya ng gobyerno to provide yung potable water nila.
Tama po. Kung kaya nga po tayo ay nakapag-procure nga ng ganong specialized disaster equipments.
Oo. Mm.
We've also gathered yung pong mga expertise ng mga iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan at ng ibang partners po natin, particularly international development partners.
Mm.
Natuto din po tayo sa kanila, ibahagi din po nila yung kanilang nalalaman hinggil nga sa mga humanitarian activities and disaster response.
Mm.
Kaya nakapag-buo po tayo ng mga ganito pong mga bagong kagamitan.
Oo.
At hindi lamang nga po yung water filtration trucks at mobile kitchens, meron din po tayo yung mga mobile command centers na nakakatulong nga po sa pag-ensure na meron tayong real-time information kapag may mga kalamidad.
Mm. Mm.
Kasi napakahalaga po na magkaroon tayo ng datos because that informs our actions and guides our decision making.
Oo. Ayun. Yung pagpapatayo ng mga evacuation center, ASEC, kaninong ano po yan? Responsibilidad? Sinong ahensya pong in charge dyan?
Well, ang mga local yeah.
Local government kasama, alam ko may partner dyan from national government, ng OCD ba? Office of the Civil Defense?
Well, of course, ito po ay pangunahing responsibilidad ng mga local government units. Kinakailangan po talaga na may matukoy sila at ma-designate ng mga permanent evacuation sites, especially kung hazard prone yung pong kanilang lugar.
Oo. Oo.
Nakikipagtulungan po ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Of course, like the DPWH, nagpo-provide din po ng assistance. Ang DSWD, if I may mention, under the Kalahi Seeds program, wherein community-driven development approach po ang ginagawa, na kung saan natutukoy po ng community na pangangailangan po nila ang evacuation center, especially nga po kung prone to various hazards ang kanilang lugar.
Opo. Mm. Mm.
It's the community that determines na kinakailangan nila ng evacuation center. At sila po mismo ang nagpapatayo niyan and with the help, of course, of the DSWD.
Okay. But ang pondo ay galing sa local?
Actually, pag sa Kalahi Seeds, ang pondo po ay galing sa DSWD, pero meron pong local counterpart.
Ah, oo. Siguro sa ibang araw pag-usapan din natin yan, ASEC, tungkol sa mga, kasi napakahalaga yan, yung mga evacuate. Nakikita naman natin, di ba, yung sitwasyon ng ating bansa pag may mga kalamidad, you see, during yung lindol na nangyari sa Davao, nahirapan ang ating gobyerno para kung saan ilalagay, di ba, pansamantala ang mga apektado ng lindol.
Tama po.
Etong bagyo, nako, taon-taon. Oo, hindi lang isa, dalawa, kung hindi isang dosena, dalawang dosena pumapasok, ang lalakas pa naman sa ating bansa, di ba, pag pumasok itong mga bagyo. And yet, walang ano to eh, walang sapat na evacuation center, lalo na itong mga lugar na dinadaanan talaga ng mga bagyo. At pansamantala, nakikisilong sa mga eskwelahan na kung saan apektado din ang ano to, ang edukasyon ng mga bata kung nandyan ang mga evacuees.
Tama po. Yan nga po yung iniiwasan din natin, ano, may interrupt yung mga learning activities ng mga kabataan.
Oo. Oo.
Mahalaga po na magpatuloy pa rin yung kanilang pag-aaral despite the fact na sila po ay displaced o sila po ay lumikas sa kanila pong mga tahanan dahil nga po sa isang kalamidad.
Mm. Oo.
Kung kaya nga po sa mga evacuation centers, isa sa mga tinitignan ng DSWD ay Meron pong mga isinasagawa na mga alternative learning modalities, mga play therapies para sa mga kabataan bilang bahagi ng pagtitiyak na nagpapatuloy yung kanilang development despite nga po the challenges that they are facing.
Mm.
Mahalaga po kasi na mapangalagaan at maisulong pa rin po yung kapakanan ng mga kabataan.
Mm. Oo. Pero ito, ASEC, no, may mga evacuation center sa ilang mga lugar dito sa Pinas. Itinayo yan ng gobyerno pero hindi ginagamit. I mean, kahit during a calamity, nakatenga lang siya. Sayang. Siguro dapat din sigurong ano yan eh, tignan.
Tama po.
Kasi siyempre, pera yan ng taong bayan. At yan ay ginawa para nang sa ganon, kahit may kalamidad, eh hindi ganon mararamdaman na sila ay apektado dahil nandun sila sa lugar na komportable na ginawa ng gobyerno. Inilagay sila ng pansamantala sa isang area na ligtas at komportable. Na pero ang nakikita natin, sabi ko nga, karamihan ay dinadala sa mga eskwelahan na hindi naman masyadong komportable dyan eh. Iba talaga pag evacuation, yan ay designed para, di ba, ASEC, para maging komportable yung mga biktima ng kalamidad.
Oo, tama po. Mahalaga talaga na mai-provide po natin yung kaukulang tulong sa mga kababayan po natin na naapektuhan ng iba't ibang mga kalamidad.
Mm.
At gaya nga po ng nabanggit ko, dahil ang DSWD ay nangunguna sa camp coordination and camp management, tinitiyak po natin na maayos yung namang pong sitwasyon ng ating mga kababayan na nasa mga evacuation centers.
Mm.
Unang-una dyan, Sir Rod, tinitingnan natin na yung mga vulnerableng sektor ay nababantayan, napapangalagaan ng kanila pong welfare, making sure, of course, that their unique needs are provided and napoproteksyonan din po sila.
Mm.
Dapat may mga safe spaces, especially for women, children, lactating mothers, even for persons with disabilities and senior citizens.
Mhm. Yes.
Gayun din po, dapat na-provide yung nga pong kanilang mga pangangailangan and natutugunan yung iba din pong mga needs that are non-material.
Oo. Mhm. Ayun. Eh, yun nga, binabanggit ko nga. May mga ganun tayong evacuation center, kaso nga lang hindi ginagamit kahit may kalamidad. Siguro dapat din tignan niya ni Secretary kung saan-saan yan. Sayang eh.
Opo.
Actually nga po, Sir Rod, ayan yung isa sa mga nakikita nga natin under the Kalahi Seeds program.
Oo.
Kaya po isinusulong natin ito because it's the community that identifies kung ano yung pangangailangan nila.
Mhm.
So alam nila na kailangan nila ng evacuation center. So yun po yung sinusuportahan natin. And in all the areas that we've implemented this program naman po eh, nakita natin how helpful, how impactful ito pong mga projects na ito doon sa community.
Mm. Mhm.
At sa mga lugar na naikutan po natin, masasabi po natin, Sir Rod, na malaki ang naiambag o naitulong nito sa komunidad.
Oo. Oo. Ayun. Asec, maraming salamat sa inyong oras at panahon. Mabuhay po kayo.
Maraming salamat din po, Sir Rod, sa pagkakataon po na ibinahagi sa DSWD.
Oo.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po. DSWD spokesperson Asec Irene Dumlao. Update mga kasama sa kanilang pamamahagi ng mga relief goods dito sa mga apektado po ng Bagyong Tino. Na binabanggit nga ni Asec, mahigit 100,000 na na pamilya mga kasama buong bansa, lalo na dito sa may Eastern at sabihin natin yung buong Kabisayaan na, Visayas region, kasi karamihan ng mga lugar dyan ay apektado nitong si Bagyong Tino at may mga ngilang-ilang lugar din sa may Mindanao. So aabot sa mahigit 300,000 individual, no, ang binabanggit nga ni Asec na apektado nitong Bagyong Tino na ipamahagi na po nila yung tulong mula sa gobyerno, lalo tigit ang nag-i-implement dyan, ang nagdi-distribute ay ang DSWD. Pero sabi ko nga mga kasama, no, ang isa sa mga kailangan din masiguro yung lugar na malilipatan nitong mga biktima ng kalamidad, kagaya po nitong nararanasan nating bagyo dyan sa may Visayas at Mindanao. Kasi kadalasan ang pinupuntahan ng mga evacuees ay yung mga eskwelahan at simbahan. Kasi wala pang sapat na evacuation center na itinayo ng gobyerno para sa biktima ng kalamidad. Oo. Pero mga kasama, nung natatandaan ko, yan ay iniutos na po ng gobyerno sa lahat ng lokal na pamahalaan na kasama ang DSWD para magtayo ng mga evacuation center. Opo, nasaan na? O, gaya ng sinasabi ko nga kanina, kaya ASEC, may mga evacuation center na naitayo na po, eh kaso nga lang, hindi natin alam kung bakit hindi po ito nagagamit kahit may kalamidad.
Doon pa rin, mga kasama, nakikisilong sa mga eskwelahan. May problema ba? Hindi ba sumunod sa standard? Hindi natin alam. So, ang importante siguro, kailangan i-check yan ng DSWD. Sayang din kasi ang ating bansa, mga kasama, suki ng mga kalamidad. Opo. At pag may mga kalamidad, ang kawawa dyan, ha? Hindi naman po yung mga kontraktor, ha? Oh. Hindi naman yung mga involved sa flood control anomalies. O hindi yung mga ordinaryong Pilipino. Diyos mio. 13 biyahe na po ng bus sa PITX kanselado dahil sa masamang panahon. Dulot ng Bagyong Tino, XL Radyo 9, Chill and Prido Chill.
Radyo Rod, suspendido nga muna itong biyahe ng ilang bus sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Sa inilabas na abiso ng pamunuan ng terminal, 13 biyahe ang kanselado ngayong araw mula sa mga bus company na Cool, Ceres Transport, OM Transport, Megabus at Roro Bus. Ang mga ruta ng naturang bus line ay patungong Palompon, San Jose Mindoro, Laoang at Masbate mula sa probinsya sa Eastern Samar, Eastern Visayas, Mindoro at Bicol, partikular na sa Masbate. Inabisuhan naman ng pamunuan ng terminal ang mga pasahero na hindi muna pansamantalang babiyahe ang mga bus line para matiyak ang kaligtasan ng mga mananakay dahil sa nararanasang sama ng panahon. Kasama mo sa lungsod ng Parañaque, Radyo Man 9, Chile Emprido, TatakRMN, DZXL 558.
Maraming salamat, Radyoman Chill Emprido. Samantala, mga kasama, atin namang alamin ang sitwasyon mula po dyan sa may Silago, Southern Leyte. Na kung saan dyan ata naglandfall kagabi etong si Bagyong Tino. Kasama natin sa balita mula sa RMN Tacloban, Radyoman Justin Traya. Justin.
Magandang umaga sa iyo, Radyoman Rod. Mga natumbang puno at mga nasirang mga kabahayan ang tumambad sa atin ngayon dito sa Silago, Southern Leyte, kung saan naglandfall si Bagyong Tino kaninang madaling araw. Base sa assessment, sa damage assessment ng MDRRMO ng Silago Leyte, Southern Leyte, fortunately, walang casualties ang nasabing munisipalidad kahit dito naglandfall si Bagyong Tino. Ayon naman sa current situation din doon, nakuha ng impormasyon, wala pa ring supply ng kuryente sa buong munisipalidad. Wala ding linya or signal or data reception sa buong munisipalidad. Wala ding service, water service Doon ngayon, walang tubig, water service interrupted in the most barangays. Habang ang iba namang mga kalsada ay hindi pa rin madaanan dahil sa mga natumbang mga puno at mga debris. Sa ngayon, Radyoman Rod, marami pa rin mga residente ang nasa mga evacuation centers sa ngayon. Naka-occupy pa rin sila sa mga evacuation centers at hindi pa nakakauwi doon.
Justine. Oo.
Yes, Radyoman Rod.
Ilan na yung numero ng mga evacuees na lumikas?
Oo, mahigit 1,000 na ang mga evacuees sa Silago sa Leyte.
Oo. Sa Silago pa